Ang sarap ng hangin pag nandito ka namasyal sa bundok. Ito puno ng napaka-preskong hangin. Ang lamig ng simoy ng hangin. Ayan, so dito tayo sa province. Basta ang buhay probinsya, sagana talaga. Ayan, so mahal ngayon ang palay, ang bigas. So ang trabaho lang ng mga taga-province is magsasaka. So ayan guys, so 'di ba? So nakikita mo nakaani na po yung banda doon. Ayan, so moving forward, pupunta ko dun sa amin na palayan na malapit na daw aanihin. So tara guys, puntahan natin doon at ipapakita ko rin sa inyo kung ano na yung status ng palay dahil nagkaroon ng two days bagyo dito sa province. So may na-damage ba o wala? So ito guys, ipapakita ko sa inyo and kung gaano kaganda yung mga palay namin na tinanim ng tatay ko doon. So I'm happy na nakapasyal din ako dito dahil sobrang namimiss ko yung place na malakas yung hangin, fresh air, saka presko pakiramdam na walang mga toxic people. <laughs> Ayan, so tara, let's do. Ito na guys, nandito na tayo sa sa palay ng tatay ko. So malaki naman yung butil niya. Ayan, so kaso guys, medyo may konting mga itim-itim kasi di naman maiwasan talaga na one hundred percent na pure na butil talaga ng bigas. So mayroon talagang ipa dyan kasi maraming mga pesticides. Ayan, so ito guys, diba? Ang ganda, diba? So isang la, isang box dito, isang box doon, at saka doon. Bali tatlong box to. Ayan, so nakapagitan kasi dito sa mga niyog. Ayan, so sa may puno na yon ng niyog doon. Paikot. Paikot dito, ayan. So kung nakikita nyo guys, ito yung palay na malapit na siyang anihin kasi medyo hinog na yung iba. Ayan. Medyo hinog na siya, diba? Ang butil ng palay. Yan.